Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang mukha ng aming mundo. Ang mabuting balita sa araw na ito ay mula kay San Lucas, Kapitulo 18, versikulo 1 hanggang 8. Ang ebanghelyong ito ay patungkol sa pagtuturo ni Jesus sa mga tao kung paano manalangin. At isa sa katangian ng pananalangin ay ang pagtitiyaga at ang pamamag-asa. Ang ibig sabihin, ang pananalangin ay palaging may kasamang pag-asa. Ang isang taong nananalangin ay hindi nawawalan ng pag-asa. Kaya nga, nagbigay si Jesus ng isang talinghaga patungkol sa isang nayon na may isang hukom na walang takot sa Diyos at walang iginagalang na tao. At sa lungsod din na iyaon ay may isang byuda na palaging pumupunta sa hukom at nagsasabi, bigyan po ninyo ako ng katarungan sa aking usapin. Tinatanggihan siya ng hukom sa loob ng mahabang panahon. At ang mga nag-aral sa talinghagang ito ay nagsasabing ganito talaga ang nangyayari sa bayan ng Israel noong panahon ni Jesus. Sapagkat ang mga hukuman noong panahon ni Jesus ay hindi katulad ng hukuman ngayon, na mayroong panahon sa bawat usapin, mayroong pagtalakay sa bawat kailangang pag-usapan na pinapakinggan ng hukom isa-isa. Sa panahon ni Jesus, may isang lugar kung saan nakaupo ang hukom at ang mga tao ay dumarating doon. Lalo pa nga't may usapin sila, may suliranin na kailangang ipagbigay alam o ikonsulta sa hukom. Ngunit ganun din ay may mga taong nakapaligid sa hukom.
At sinabi ng isang nag-aral, isang eksperto, ang pangalan ay si Joachim Jeremias, sabi niya na ang kadalasang pinapakinggan ng hukom ay yung mga taong may daladalang regalo, alay, salapi o bagay na ibibigay sa hukom. Mas malaki ang maibibigay, mas malaki ang tatanggapin ng hukom, mas uunahin niya ang ganoong usapin. Ngunit sa talinghaga natin ngayon, itong taong humihingi ng katarungan ay isang byuda. Ang isang byuda sa panahon ng ating Panginoong Hesukristo ay kadalasan isang taong wala nang masasaligan sapagkat wala na siyang asawa. Wala na siyang maaasahan. Ang lalaki ang naghahanap buhay kaya wala na rin ikabubuhay ang byudang ito. Ang ibig sabihin, wala siyang madadala man lang alay o regalo sa hukom. At dahil dito, tumagal ang kanyang usapin. Sinabi rito sa talinghagang ito, tinatanggihan siya ng hukom sa mahabang panahon. At kung ipagkukumpara natin ang pag-aaral ng mga eksperto sa ebanghelyong ito, maaaring ganun nga ang nangyari. Ngunit may isang katangian ang biyudang ito. Hindi siya napapagod na nagpabalik-balik. Hindi siya napapagod na sumigaw. Siya ay nagtsatsaga bumalik araw-araw sa pamamag-asang isang araw ay pakikinggan ang kanyang usapin. Kaya nga sinabi sa mabuting balitang ito, sinabi ng hukom sa sarili, kahit ako'y walang takot sa Diyos at walang iginagalang na tao, ibibigay ko na ang katarungang hinihingi ng biyudang ito. Sapagkat lagi niya akong ginagambala at baka mainis pa ako sa kakapunta niya rito. At napakahalaga ng bahaging ito. Kung ito ay pagtuturo ng ating Panginoon sa pananalangin, ang isang taong nagtsatsaga, ang isang taong sumisigaw araw-araw, ang isang taong humihingi na siya ay kausapin, ay isang taong namamag-asa. Ang kanyang pagtsatsaga ay sa kadahilanang puno siya ng pamamag-asa na isang araw ay matatanggap niya ang kanyang hinihingi. Ngunit ang talinghagang ito, kung ating iisipin, ay magkakaroon ng katanungan para sa atin sapagkat bakit ikinukumpara ni Jesus ang pananalangin sa Diyos sa pagdadala ng usapin sa isang hukom na walang takot sa Diyos? Maaari nating sabihin isang masamang hukom. Sa panahon ng ating Panginoong Hesukristo, merong isang tinatawag na paraan ng pag-aargumento.
At ito ay tinatawag na Kal Vachomer. Ito ay isang lohika na madalas sabihin ng mga Hudyo na kung ano ang totoo sa mas magaang, ito rin ay magiging totoo sa mas mabigat. Kung ano ang maaaring mangyari sa maliit, ito ay maaari ring maganap sa malaki. Kaya nga, ang salitang Kal Vachomer ay totoong nakalapat dito sa ating ebanghelyo. Sapagkat kung ang masamang hukom nga ay nakinig sa babaeng nagtsatsaga, paano pa kaya ang Diyos na napakabuti? Hindi niya kaya papakinggan ang pananalangin ng kanyang mga anak? At itong lohika ng mga Hudyo na kung ano ang nasa maliit ay na mas lalong mangyayari sa malaki. Kung ano ang nangyayari sa masama, mas lalong magaganap sa mabuti. Ang ibig sabihin, kung ang masamang hukom ay nagbigay panahon at nagbigay daan para kausapin ang byuda, lalo na ang mabuting Diyos. Kaya nga, ang sinasabi sa atin ng ating Panginoong Hesukristo, huwag manghinawang manalangin, huwag sumuko, sumigaw araw at gabi. At kung ano man ang katarungan ang hinihingi natin katulad ng biyudang ito, ay ipagkakaloob ng mabuting Diyos. Sapagkat kung ang masamang hukom ay nakinig, ang Diyos na mabuti ay palagiang nakikinig. Kaya sinabi ng ating Panginoon sa Ebanghelyong ito, ngayon, ipagkakait kaya ng Diyos ang katarungan sa mga minamahal niya na dumarating sa Kanya, dumaraing sa Kanya araw at gabi? Sila'y Kanyang paghihintayin. Sila kaya'y paghihintayin niya ng matagal? Sinasabi ko sa inyo, agad niyang ibibigay sa kanila ang katarungan. Kaya nga tayo ay inaanyayahan ng mabuting balitang ito ngayon upang totoong manalangin sa Diyos araw at gabi. Huwag sumuko at huwag manghinawa, sapagkat ang Diyos ay hindi masamang hukom. Siya ay ang mabuting Diyos. Siya ang ating Ama. Na tuwina ay bukas ang tainga, bukas ang pandinig para sa usapin ng kanyang mga anak. Ano man ang katarungang ating hinihingi, katarungan man ito para sa ating kabutihan o katarungan para sa kabutihan ng mga taong minamahal natin at ipinapanalangin natin, ibibigay ito ng Panginoon. Hindi imposible. Ngunit sa huling talata ng ebanghelyong ito, ang sabi ni Jesus, ngunit sa pagbabalik ng anak ng tao sa daigdig na ito, may makikita pa kaya siyang mga taong sumasampalataya sa kanya?
At ang katanungan ito ay napakalalim. Sa pagbabalik ba ng Panginoon, may mga tao pang sumasampalataya? Ang ibig sabihin, ang isang taong nagtiyatiyaga, ang isang taong naghihintay, ang isang taong araw-araw na nananalangin ay isang taong naghihintay sa pagbabalik ng ating Panginoon. Ang hindi na makapaghintay, ang hindi na makapanalangin, ang mga taong nanghinawa na, ito yung mga taong wala nang pananampalataya o nawala ng pananampalataya. Kaya nga sa kabuuan ng mabuting balitang ito, para bang ipinapaliwanag ng ating Panginoong Hesukristo na ang pananampalataya ay nagtutulak sa tao na manalangin, maghintay at mamag-asa. Ang taong may pananampalataya, alam niya at tiyak niya na sasagutin ng Diyos ang katarungang kanyang hinihingi, sapagkat ang kanyang Diyos ay mabuti. Ang mukha ng Diyos ay ipinakita sa ating Panginoong Hesukristo na tumugon sa lahat ng ating panalangin. Ang ating Panginoong Hesukristo ay ibinigay ang katarungang kailangan natin. Ang unang katarungan na ibinigay niya sa atin ay ang katarungan ng kapatawaran ng ating mga kasalanan. Ang ikalawa, hindi man tayo karapat-dapat, tayo ay iniligtas niya. Ang ikatlo, sa likod ng pagpapatawad at pagliligtas ay ang walang kondisyong pag-ibig ng Panginoong Hesus sa atin. Ang ikaapat, tayo ay inaanyayahan ni Jesus na makibahagi sa buhay ng Diyos at isang araw ay makapanatili at manahan sa tahanan at kaharian ng langit sa buhay na walang hanggan. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.